B.
Doon yata yung ano, ano yun, doon yung sakay ng taxi. Saan ka ba pupunta? Palipalit. Palipat-lipat yung lakaran mo.
B, daan naman tayo ng IKEA. Kasi na, mm.
Daan? Dadaan lang, di ka ganun lang.
Di, nakalimutan ko na kasi itsura ng IKEA eh. Matagal na ako hindi nakakalabas. Baka pwede naman tayo dumalo. Kahit sisilip lang tayo.
Sisilip lang.
Mm-mm. Silip lang.
Hindi tayo kakain.
Wala tayong ibang gagawin. Sisilip lang tayo. As in, hi IKEA! Ganun lang.
Hindi totoo yan.
Ganun lang.
Mm.
Seryoso?
Mm.
Wala tayong pera ha.
Oo.
Bahala ka sa buhay mo.
Mauna na kaya ako?
Mm. Sabay na tayo para masaya. Gusto mo ano, gusto, may magic kaya ako.
O sige. Hmm.
Gusto mo isang ganun ko lang, andun na tayo eh.
O sige.
Sige.
Sige nga.
Pikit ka muna.
Hmm.
Ah. Char. Sige. One, two, three.
O, ito na.
Ay, IKEA na! Sabi ko sa'yo, di ba? IKEA na.
Thank you po. Eh, bahala ka dyan.
Ate, thank you!
O sige, tara na. Kakain lang tayo. Dadaan lang tayo ha.
Oo, dadaan lang tayo, ha?
Sige.
Sige.
Baka naman masaya ka na. Umuwi na tayo.
Eh kasi, naramdaman ko kanina para ako nagutom. Kaya, tumigim lang. Konti lang naman.
Oo nga eh, tumikim ka lang eh, no? Siyam na plato yung kinain mo eh. Sabi mo ninety lang eh. nine lang, umabot ka na ng ninety-nine eh.
Kasi tinikman ko lang isa-isa. Pero iba-iba pa tayo.
Isa-isa tapos walang laman yung lahat ng plato. Baka naman pwedeng umuwi na tayo ngayon.
Mm. Ah, sige, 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 sige. Sige, pero may silipin lang tayo doon na isang ano.
<laughs> Ano sisilipin na naman?
Yung ano, kanina yung nandun display.
Anong display?
Yung, yung nandun, sabi hi, sabi sa akin ng display.
No. Nung huling may sinilip tayo, nag-uwi ka ng aparador eh. <laughs>
<laughs> Kasi kumamay sa iyo, aparador. <laughs> Silip lang.
Silip lang ha. O sige na, tara na.
Sige.
O yan, uminom ka. Nasaan na ba yung nanay mo? Antok na antok na ako. Sabi niya kanina, five minutes lang daw, may sisilipin lang daw. Parang five days na ako dito naghihintay. Ang dami ng notification ng cellphone ko ng tabi. Ano na naman yung pinagbibili ng nanay mo? Ano to? Bibili mo din tong Lego. You will buy this Lego also? Ah? Scammer ka na din? How many you will buy? One? Okay, let's look for mommy na. Okay, let's go. Let's look for mommy na. Antok na ako. You're sleepy also? Okay, let's go.
Binadama ko yung tela. Nadama ko yung bawat hibla nito.
Sabi mo, may titingin lang tayo. Iniwanan ko na yung anak mo doon. Nakatulog na ng tatlong oras doon sa labas.
Sabi sa akin ng higaan, damhin mo ko. Tsaka ano, ano ka ba?
Sabi na,
Essentials na ngayon yung mga ganito, yung mga tipong paghiga mo, masarap yung tulog mo. Alam mo yung pag-adulting, di ba?
adulting na nakaraan mo nakakatulog ka sa banig ha. Ba't ngayon bumili ka na ng kama?
Kasi yung papag natin nag-resign na.
Ano nag-resign?
Sabi niya, gusto na niya mag, ano, magpalit, mag-shift to IKEA bed, ganun.
Ito ba?
Damang-dama ko yung hibla, yung lamig ng, ng bawat sinulid, ng pagkakasama-sama niya, ganun. Mas
Eh sabi mo kanina titingin lang eh. Sabi mo kakain lang eh.
Kasi sabi niya sa akin, hi, hi, kunin mo na ako, bili mo na ako. Ganyan, sabi niya sa akin.
Uwi na ba tayo?
Oo. Oh. Hmm, tamo? Tinatawag niya talaga ako. Iba talaga yung pakiramdam namin. Parang alam mo yun, ano ba yan?
Diyan ka na nga.
Grabe ka naman. Take me later na lang. Tamo, masarap tulog mo dito. Pag ikaw, hindi mo nagustuhan to ah.
<laughs> Sige, gagawa tayong isa pang C three dito ah.
<laughs> Ano ba? Huwag ka marinig din ng mga tao.
Sige na, tara na. Excited ako sa C three.
Add to cart na yun ah.
<laughs> Onti yan eh. Daan yan eh. Kain lang yan eh.
Eh, alam mo naman kasi maraming kailangan sa bahay. Alam mo yung mga essentials. Yung mga must-haves, gano'n.
Unggoy.
Di ba, baby? Opo, look, baby. Nag-agree si baby. Sabi ko sa'yo eh. Thank me later.
O siya, sige na, tara na.
Tsaka may tabi naman eh.
Babayad ko na lang yung kidney ko.
Hindi, may tabi na ngayon.
Halika dito, tumabi ka sa akin, baka itabi kita dyan. Halika na. Tayo binili. Potongan kita eh.